Ayan, naghimay po si Nita at si Nea ng mga gulay para panlahok sa sinigang. Wow!
Video na naman yan. Tapos na lang kumain ng video.
Kamusta na yung ano ninyo? Masakit pa? Ha? Sa'yo, Nita?
Ayok.
Masakit pa? Okay na? Ah, sa'yo, Maylin?
Sakit pa, hindi ko nga. Hindi nga ako nakaano eh, kasi tagilid ako dito. Hindi ko kaya.
Hmm. Maganda naman yung panlaban namin. Okay nga, may panlaban na kayo. Kami wala pa.
Wala ako.
Wala pa kami ni Nia eh. Ayan na po si Sinaya yan. Kapa, kabibihis na pararating lang po niya. Ah, uh, o kamusta yung uh, pangalawang bihis mo mag-commute? Pinag-commute ko po ito ngayon. Kasi yung papunta po lang naman dito kasi gusto ko po siyang matuto total malapit lang po naman siya. Ah, uh, tinu- bago ko po naman ginawa yon ay tinuro ko po naman sa kanya muna kung paano po yung uh, tamang sakayan at uh, tamang babaan. Ayun. O, kamusta ang uh, pangalawang araw mo pagko-commute?
Okay lang.
Oh. Ano sinakyan mo papunta dito kanina?
Kita po.
Pasita. Ng jeep. Anong signboard? Pasita talaga? Ano, yung iba, pwede ka na, ano, ano?
Pero no, pero yung isang jeep, hindi ko sakit kasi may Korea.
Korea!
May papuntang Korea.
May papunta daw Korea. Paano may papuntang Korea? Wala namang papuntang Korea dyan.
Nakalagay doon Korea.
Bawag sasakay noon. Baka sa Korea ka makarating. Oh. Ang mga sasakyan mo lang doon, may mga papunta yan, papunta doon, puro papuntang Calamba, ah, uh, Biñan. Pwede ka sakay, Biñan, nakalagay doon. Yung, oh, Pasita lang, para i-stop ka na dyan.
Pero pasita lang ako.
Oo. Pero mas maganda, eh, eh kung walang pasita. Kasi pwede ka sasakay doon ng Biñan, yung mga may, may Calamba.
Yan, yan lang.
Pag puno na, huwag ka sasakay ha. Magpapalampas ka, hayaan mo muna yung iba. Ganun. Um, uh, at minsan, pag ano, magko-commute ulit kami na Maylin, kasama naman ako, hindi, hindi yung sila lang. Oh, at least may idea ka na, di ba? Tapos pasakay dito, tricycle, ano? Oh, pangalawang araw na niya na mag-commute. Pero pagka, pagka po pabalik, pagka papunta ko sa school, inihatid ko po siya. Ayan. Kasi po, tatawid kasi yun eh. Iniwasan ko po yun sa pagtawid-tawid. Para at least may idea lang sila. Pwede naman na, pwede na naman din na ikaw na mag-ano, kaya lang yung diretso na siguro yung tricycle. Didiretso natin yung tricycle doon.
Di, ihahatid ka na doon. Mm, iyan. At mamaya darating naman si Nenita. Yan, magandang gabi po. At susunduin ko na naman po si na Mylene at Russell. Ayun po, yung si Nenita. Isasama ko siya. Sama ka?
Sama daw siya.
Masasama daw si Nenita.
Hayaan mo, isama mo.
Ayan.
Sasama daw siya.
Mm-hmm. Po naman si Nanay. Si Nanay, magluluto.
Magluluto ako.
Po naman si Nea. Sama ka niya? Ay, hindi raw siya sasama. Kasi napagod siya kanina nag-commute. Tapos ang nasakyan pa niya yung biyaheng Korea. Kaya napakalayo.
Hindi.
<laughs>
Ano?
Hindi. Hindi ako punta doon. Pasita lang ako.
Ha?
Hindi ka napunta sa Korea.
Pasita lang.
Bakit may Korea?
Apasita lang. Nakita kasi siya ng signboard na Korea. Hmm.
Korea. Bakit may Korea?
Japan kaya doon.
Eh, pupunta pa Japan? Ay, mahirap pala. Huwag ka sasakay doon, ha? Basta mga ibang bansa, huwag ka sasakay kasi baka makarating ka sa ibang bansa.
Japan? Saka Korea?
Ala.
Korea lang nakita ko eh.
Yung Japan pala. Uh, baka bukas Japan na mamakita mo.
Wala pa. Nakita ko lang sa internet yung Japan eh.
Hmm. <laughs> Po si Nenita. At uh,
Baba mo yung t-shirt mo. Baka bababa. Hindi naman bababa eh.
gugulatin na naman niya yung dalawa.
Oy, hindi. Lumano ka doon sa likod.
Uh, gugulatin yung dalawa.
Dapat may balot ka eh.
Uh,
Nakakagulat! Sumama.
nagulat sila. Oh. Nagulat. <laughs> Uh,
Nagulat ako.
Saan si Mia? Diyan ba ba yung ilaw?
Buti nakita kami.
ayan. O, kumusta kayo?
Okay lang po.
Okay lang.
Kasama, sumama kasi si Nenita. Gusto daw kayong ano, gulatin.
Hmm.
Kasi daw kayo kanina daw dito. Nag, uh, may ano.
Hindi namin nakita, nagulat kami.
Oh, <laughs> ayan. Ah, si Net Net! Saan? Hindi ko makita si Nenita. Saan?
Eh.
Eh, yun pala.
Hey.
Kaya kasama po si Nenita. Gusto kasi niyang uh, sumama para ma makasama itong dalawa. Wow. Si Nia kasi may ginawa, ginagawa ata doon kanina eh. O, tinamad siyang sumama. Kaya na ano na daw lang.
Paano para may singsing.
Mm-mm. Ano? Ano yan?
Binigay ni Ma'am Bernette.
Wow. Mm.
Nilibre kami. Ilaw-ilaw yan eh.
Pabigay daw po kay Ma'am Nida.
Umiilaw. Ito ends kay nanay. Bigay ni ma'am kay, kay, kay nanay.
Nailaw po yan eh, pag walang ilaw. Ito.
Tapos yung ito sa
Nailaw yan?
Up, sabi ni Ma'am Bernette, bigay daw po kay nanay.
Uh, mm, sige ate, ano tayo? Mm. Ayun si Nenita.
Oo.
Minsan lang naman sumama si Nenita eh.
Opo.
Mm. Pero kanina ito pala, patay pala yan kanina. Binuhay lang daw ni Nenita, sabi sa akin.
Ah! Lo, hindi nga po, matagal nga po kami kung patay.
Hindi po yan.
Kung patay po yan, ay kung buhay po yan, eh nung kakabukas mo, eh bumukas na siya. Eh bakit siya pinatay uli o ano?
Oo.
Tapos nung maya-maya po uli bago siya na umano, bumukas, tapos pinatay uli nung dyan ka na, papaikot ka na.
Pinatay talaga?
Opo, pinilip pa nga po sa isang pitsin.
Hmm, kaya pala nagsigawan kayo kanina eh.
Gusto ko nang lumunok ng makina ng makina.
Gusto ko nang lumunok ng makina ng bato.
<laughs> Anak ng bato, ginis ni makina. Ang dami ng pinagdaanan ni sismoso, mga sismosa, mga sismosa, mga sismosa.
Ni-reach, ano, ni-reach, gusto ko nang lumunok ng gasolina.
Gusto ko ng twenty twenty, thirty thirty, fifty fifty, twenty twenty.
<laughs>
Later.
Later!
Later lang alam.
Pagkatapos ko na mag-shower, nagpapabuhos ang mga bagay ba?
Alamin ang mga bagay ba?
<laughs> Hindi pwede pumasok sa aming bahay.
Ayan, masaya sila. Masaya itong uh, ano, magkasama yung tatlo.
Ah, ako ay nang lalamig. Ginto, ginto. Gusto ko nang bumili ng ginto, ginto.
Di ko basta-basta ginto!
Arigato na ginto, ginto.
Ginto!
Hindi ka basta-basta maging ginto.
Ginto! Isa naman.
Niebe, niebe,
Niebe! Niebe!
Niebe.
niebe. Malamig na di na bali.
Nagka. <laughs> Hinula-hula ko lang.
Niebe, niebe, niebe.
Niebe!
Basta't maliyan ka parati, lalamig ang bisig, may kapapa sa aking dibdib. Matutunaw rin lahat ng matutunaw rin lahat ng niebe.
Niebe!
Niebe, niebe, niebe. Malamig na di na bali.
Malamig na talaga.
Niebe, niebe, niebe. Ginto, ginto.
Ginto! Ginto!
Gusto ko na parating na ang ginto, ginto.
Ginto!
Ay, unti-unting lunurin ang aking nadarama.
Di ko basta-basta ginto.
Wow, ang ganda ng sound ko ah.
O buhos ng ulan, huwag nang tumila pa. Paano nga ba mapapawi? Labis na pagdurusa. Kung wala ng pag-asa, turuan mo naman ako, limutin ka. Kahit na ulay tumila na, luwas Aking matay patuloy ka. Bakit nga ba? Bakit nga ba? Bakit nga ba magagawa? Hanggang ngayon'y mahal pa rin kita. Unti-unting lunurin ang aking nadarama. O buhos ng ulan, wag nang tumila pa. Paano nga ba mapapawi?
Wow.
Labis na pagdurusa, kung wala ng pag-asa, turuan mo naman ako, limutin ka.
Wow, ang galing ng sound ko dito ah.
La chara chara, la chara chara, la chara chara, la chara chara, la chara chara chara, la chara la cha. Mama na
Alala mo pa.
bawal. Nung ako ay bata pa, rasa sayang sayang eh. Wasi pidak di luar pagar, ambil galak tulon julukan, kami puja baru kelajar, kami puja baru rasa sayang he, rasa sayang sayang he, he lihat nona ja, rasa sayang sayang he, rasa sayang he.
Maganda pala pagkakasama si Nenita, nagkakantahan kayo eh.
<laughs> Hello po. Hello. Kami po ay pauwi na at
Oy, one six siya.
Yeah.
nagpapagasolina muna po kami kasi
One six.
one six. Bagan ang
Ang naging anghel na.
Angel ako
Narito na po kami. Yan po yung tatlo kasama po si Nenita sa akin kanina.
Hello! Mabuhay!
Ayan, mm, di ba?
Kami ko ngayon ay...
Mm, ang galing pala niyo kumanta pagkakasama si Nenita. Oh.
na, na, nasa kanya po yung tono eh.
Oh, wow, nakisa ka kay Nenita pala yung tono.
Hindi mo.
<laughs>
<laughs> Tono na sa'yo kasi.
Si Nia po na dyan, nagpaiwan. Ayan na. Nia, ito na sila Nia. Oh, nakarating kanina si Nia sa Korea. Aba, bliss daw.
<laughs>
Na-bliss pala sa iyo eh. Hmm, ano ito?
Ay, bangga maliliit.
Ano? Eh, marami diyang mangga. Magsasawa kayo sa mangga ngayon.
Walis kawayan to eh.
Wow, sarap ng ulam. Bangus.
Mga sumilip.
Takot ata.